Yumakap ko muna dun, ante, at alis na tayo sa my birthday. Happy birthday!
Ning, happy birthday! Sana all.
Ano masasabi mo, ante?
Ha?
<laughs> Naiyak.
Hmm.
Ano masasabi ng Ante Lani?
Ah.
Ano, Ining? Happy birthday pala. <laughs>
<laughs>
Ah.
Ayun lang handa namin, wala kaming pera.
Ayos lang.
At sana ano, bigyan ka ng Lord ng kalakasan. At sa iyong pagpapataya, sana ay gabayan ka ng Panginoon Diyos.
Sabi ko, puntahan namin dito at pinuntahan pala noon may pa-birthday. Ako wala pang pa-birthday. Ang iniisip ko pa yung sa isbere sa school.
Ay, kaya nga eh, wala din ang ano pa eh.
Saka na lang pag meron na ulit.
Oo.
Ano pa birthday sa'yo, Janet?
Hindi ko pa nabubuksan.
<laughs> Ano sabihin mo?
Ah, maraming ah, maraming salamat sa aking mga anak, sa aking mga kapatid at mga pamangkin, sa kanilang surprise na inihanda kahit kaunti.
May handa ka pala eh. Handa.
Ako'y nagpapasalamat dahil narating ko ang edad na forty-one, ako'y malakas, walang sakit at healthy. At hiling ko sa Lord na bigyan pa ako ng maraming kaarawan at kailangang-kailangan pa ako ng aking mga anak at apo.
Kay Rica?
Yun lamang.
Ang bili na ka Rica.
Ah, Ari ka, ako'y nagpapasalamat sa iyo, Ining, sa binigay mong panghanda at ano man ang pagkukulang sa'yo ni Brian, ako na humihingi sa'yo ng, ng pasensya. Kaya maraming maraming salamat sa iyo.
Yo, iwasan ang pagiging high blood pag ikay na-stroke, stroke. <laughs> Init na init.
Tuloy kayo.
Yeah. Thank,
Happy birthday! <laughs> Wala kaming handa.
May birthday pala.
thank you.
Bye-bye. Happy birthday.
Pasok.
<laughs> Nai- Nag-iiyakan na kami dito. Wala kaming pa-birthday.
Wala kang pa-birthday.
Pasok, boy.
O, yun yung ano.
Hi. <laughs> Oh!
Ayoko.
Hi! <laughs> Naalis na.
O, sumunod na lang, hindi bumaway sa amin.
Iniiwan kami nung may magandang anak na yun. Yun, nakatago.
Muna yan!
<laughs> Paalis na kami. May exam ako.
Yan o, yung cellphone.
Bye-bye. Happy birthday, ante.
Bye-bye.
Love you.